Sa mabuting balita ngayon, makikita natin sina Pedro at ang kanyang mga kasamahan na buong gabing nangisda, ngunit walang nahuli. Dumating si Jesus at sinabi kay Pedro na pumalaot at ihulog muli ang lambat upang manghuli. Sinabi ni Pedro na magdamag silang nanghuli, ngunit walang nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ni Jesus, hinulog nila ang lambat. Doon sila ay nakahuli ng marami. Sinabi ni Jesus kay Pedro, "Mula ngayon, mamamalakaya ka ng mga tao." Dalawang mahahalagang aral ang itinuturo sa atin ngayon. Una, tinatawag tayo ng Panginoon sa pang-araw-araw nating buhay. Hindi tinawag ni Jesus si Pedro at ang kanyang mga kasamahan sa loob ng templo, kundi sa mismong lugar kung saan sila nagtatrabaho. Ganoon tayo, kung saang lugar tayo at kung anong trabaho mayroon tayo, doon tayo tinatawag ng Panginoon. Pangalawa, ang tunay na bunga ay nagmumula hindi sa ating sariling kakayahan, kundi sa pagtitiwala at pagsunod sa salita ng Panginoon. Nang sumunod si Pedro sa salita ng Panginoon, sila ay nakahuli ng maraming isda. Ang ating pagsunod sa Panginoon ay laging nagbubunga ng himala at pagpapala. Sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, "Huwag kang matakot, sumunod ka sa akin." Ang ating pagsunod sa Kanya ay dahilan ng ating tunay na kagalakan at kaligtasan.